Na mabentang mabenta kapag sumasapit po ang uh, pista ng patay o ito pong tinatawag po na undas. Kayo ba nakabili na? O bumili na kayo kasi baka magkaubusan o kaya naman ay um, di ba hindi tayo makapagluto on time. Itong deremen na ito, napakasarap po na ito na kilalang uh, pagkain dito po sa atin sa probinsya ng Pangasinan kapag um, um, sumasapit ang undas. Say kwanda, mikamarerwa kami pa, miakan kami deremen ed sikayo. Narito po ang dalang pag-uulat ni Bombo Oliver Dacumos. Bombo Ali, please come in.
Dumarami na ang mga nagtitinda ng sangkap na malagkit na ginagawang deremen dito sa pamilya ng Dagupan City kasabay ng pagsisimula ng paggunita ng undas. Isa sa mga sikat na pagkain tuwing sumasapit ang undas ay ang deremen na, na popular sa Pangasinan at karaniwang nilalagay sa altar ng bawat pamilyang Katoliko bilang handog na pagkain para sa mga yumao tuwing undas. Ito ay niluluto kasama ang asukal at gata ng niyog sa isang wok hanggang sa matuyo at maging malagkit ang consistency. Ayon kay Virginia Elba, isa sa mga tendera nito na sa ngayon ay hindi pa gaanong malakas ang bentahan, ngunit bukas hanggang bago mag-November one ay magiging malakas na ito. Anya umaabot sa forty pesos ang bentahan ng isang gatang nito, kung saan tumaas umano ang presyo nito kumpara noong nakaraang taon. Madalang umano ang pagbebenta ng ganito sa lalawigan dahil tuwing huling linggo ng Oktubre hanggang unang linggo ng Nobyembre lamang ito. Ipinaliwanag naman nito kung paano niluluto ang deremen, kung saan ang bentahan nito per slice ay nasa ten pesos, habang maaari din namang mag-order sa kanila ng per bilao na umaabot sa six hundred pesos depende sa laki ng bilao. Nakadepende naman anya ang kita nila kung gaano kadami ang nagtitinda nito na kanilang makakakompetensya. Naman ito na hindi natataas ang presyo ng kanilang paninda sa mga susunod na araw.
Um, tumaas po yung presyo niya kumpara sa dati, tsaka sa ngayon, kaunti pa lang yung ano, bumibili.
Bakit po ma'am? Depende po.
Ano, pag lumalakas lang kasi yung benta pag mag November one na po. Siguro mga twenty-nine, thirty, thirty-one, ayan po. Tumaas po siya, sir. forty, forty pesos na po yung isang gatang.
Dati, ma'am.
Lastly kasi thirty, thirty-five, ganun. Siguro sa presyo na rin ng ano, malagkit, tsaka yung way ng paggawa nila.
Ma'am,
Mahirap din. Ano, yan naman yung ganito din na derman, tapos niluluto siya. Opo.
magkano yan, ma'am?
ten pesos per slice po. Ayan po yung derman lang yan na niluluto sa gata, tapos sa asukal lang. Tapos ayan lang po, meron po siyang binukayo na nyug sa pag-toppings sa ibabaw.
Ilang oras, ma'am, niluluto yan, ma'am?
Ma- matagal din, mga three hours siguro, two hours, ganon. Kasi kailangan malambot siya. October is wala pa naman po. Kagaya ngayon, twenty, ah, October twenty-eight na, pero kaunti pa lang yung bumibili. Kasi ano siya talaga, ah, parang traditional dito sa Pangasinan. Kasi sa ibang lugar hindi nila alam eh. Na ano, pang November one lang po siya. Um, syempre sa akin, paninda ko masarap, pero sa inyo, Tikman nyo muna bago nyo sabihin masarap ba. Uh, kung mag-o-order kayo, pwedeng deremen na iluluto nyo siya. Meron din po kaming ano, uh, deremen na may latik o kaya ganito na may topping sa ibabaw per bilao po. Um, dito lang naman po ako nagpupwesto, pero hanggang November two. Mag-start siguro ng thirty hanggang one, ayun po. Medyo tataas po yung benta namin. Hindi rin masabi kasi minsan konti yung nagtitinda, ayun medyo ano, mataas ang mabebenta namin. Pero pag marami kami, konti lang din.
So yung forty, ma'am, tataas pa ba ito sa thirty or yan na steady?
Ah, uh, is, yan na siguro yung steady price niya.
Samantala, ayon naman kay Christy Sarmiento na isa din na tindera nito na medyo mura ang kuha nito sa supplier nito sa Bayambang. Ibinebenta nito ng per gatang ng nasa thirty to thirty-five pesos, ngunit kung may tumawad naman ay maaaring tatlong gatang isang daan. Hindi pa ngayon umano ang kalakasan nito, ngunit nakakuha na siya ng maraming stocks dahil sa susunod na araw ay lalakas na ito sapagkat tinatangkilik ito tuwing undas.
Ayos naman po sir, pero pang mga banda thirty, thirty-one, ganyan, mabilis na rin yung ano, yung pagtitinda namin, madaming bumibili ng mga tao po. Sa Bayambang po.
Kamusta yung stock ninyo, ma'am?
Okay lang po. Mabango naman po. Tapos yung purong malagkit po, hindi katulad ng ano na, yung iba kasi, may mga nagtitinda ng hindi malagkit, may halo po. Ito po, puro malagkit po talaga. Kaya medyo mahal po. Ano, binibenta ko na lang ng thirty o minsan thirty-five, ganyan. Kung tatawad sila, bigay ko lang thirty po.
Matagal na kayo nagtitinda nito, ma'am?
Opo, nung two thousand fourteen pa po. Okay lang po, masaya sila kasi pag mga ganito pag November one, ang dami bumibili kasi ito talaga yung pag-ano ng pista patay po. Pag maghahanap po kayo ng deremen, dito na lang sa malapit sa gilid ng ano po, dito sa may Malingas po. So, may deremen po dito, may nagtitinda-tinda po.
Para sa programang Bombo Hanay Dugto, Patrol numero five, Bombo Liver na kumas nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!